Ang ganda mo naman.
Cute lang.
Ay, cute. Ang cute mo naman, Angela. Bakit ang cute mo? Wow. Tsaka ang sexy mo. Oo. Anong trabaho mo? Okay. Your favorite song. O sige, even one.
Hindi.
Isa lang. Okay, isang kanta lang.
Gusto ko lang alamin, kamusta ka na kaya? Ano bang lagay mo? Nakikinig ako. Eto naglalambing sa'yo, pansinin mo'y ako. Para kahit papano, mawala rin ng pagod mo. Nitong ligaya ko lambing, kiling lang sabihin.
Sige nga, isa pa. English.
I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think we're meant to make it better?
Te, pwede magtanong? Pwede magtanong?
Ano?
Anong ginagawa mo po dyan?
Wala.
Anong binibilang mo?
<laughs> Binibilang. Wala akong binibilang.
Ah, kala ko may binibilang ka. Ano pangalan mo, te? Pangalan mo?
Angela.
Angela. Ano hinihintay mo dyan?
Wala lang.
Oh. Taga saan ka?
Taga dyan lang.
Oh. Ba't ang ganda ng labi mo? Ang ganda ng lipstick mo.
Wala, cute lang yan.
Ha?
Cute lang.
Cute lang. Ilang taon ka na?
Bata pa ako.
Ilang taon na?
Uh, thirty plus.
thirty ka na? May asawa ka na?
Nandyan lang.
Anong pangalan ng nanay tatay mo?
Ha?
Pangalan ng tatay nanay mo?
Angelico.
Ha?
Angelico.
Angelico. Bakit nandyan ka? Anong ginagawa mo dyan?
Wala lang. Tahimik lang.
Ha? Ang ganda mo naman.
Cute lang.
Ay, cute. Ang cute mo naman, Angela. Bakit ang cute mo?
Wala lang.
Wow. Tsaka ang sexy mo.
Ganun.
Oo. Anong trabaho mo?
Dating massage.
Dating massage. Tapos, ngayon,
Wala ma-applyan eh.
ah, wala ka na ma-applyan? Saan ka nakatira?
Yan lang.
May anak ka na ba?
Baka pag meron.
Ang sexy naman ng short mo. No? Bakit ang sexy mo?
Sexy ba ako?
Oo, sexy. Tayo ka nga.
Ayoko.
Ba- bakit? Para makilala ka ng mga kamag-anak mo, tayo ka nga. Gusto kong makita yung katawan mo. Ay, wow! Harap! Ayan. Ay, ano ba yan? Bakit ang nipis naman ng short mo? Ibaba mo yung short para hindi nakita yung miyaw-miyaw. Anong hanap buhay mo?
Um, simple lang.
Halika, bigyan kitang pambili ng pagkain. Halika, bigyan kita pambili mong pagkain. Eh, baba mo yung damit, nakikita yung miyaw-miyaw. Yan. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ay, kawawa naman si ate. Ano pangalan mo ulit?
Angela.
Angela. Marunong ka na magbilang, magsulat.
Yes.
Nag-aral ka?
Yes, of course.
Bakit nandito ka sa lansangan? Dapat punta ka sa pamilya mo.
Parang nangangalitan na.
Ha? May asawa ka ba, Angela?
My best friend.
Ha?
Yes, me.
Oh. Saan ang province mo, Angela?
Ilonggo.
Ilonggo ikaw. Ano pangalan ng nanay tatay mo?
Christina.
Okay. Ano apelyido mo?
Gomez.
Gomez. Si Angela Gomez, ilang taon na?
Young.
Ilang taon na si Angela Gomez?
thirty plus.
Ha?
thirty.
thirty. Bata pa. Ano nangyari sa buhok mo? Bakit parang nakalbo?
<laughs> Hindi ko alam eh.
Ha? Hindi mo alam.
Basta hairstyle daw.
Okay, Angela, pagbibigyan kita ng pera, anong gagawin mo sa pera?
Tatabi ko muna.
Itatabi mo. Ano yung mga bit-bit mo? Mga damit?
Hindi.
Ano yan?
Wala lang.
Saan ka natutulog, Angela?
Diyan lang sa may ano ko lang.
Sige. Magkano pera gusto mo?
Ikaw, it's your turn.
It's my turn. How much you want?
Five oh.
Five. Okay. Five pesos?
Grabe naman ay.
How much?
Ikaw, it's yours.
It's yours. Okay, one hundred.
two hundred po din na.
two hundred pwede na.
O five hundred din na.
Oo, two hundred. Ano bang gagawin mo sa two hundred?
Bibili.
Nang?
Basta may bibili.
Sige, sabihin mo muna sa akin, anong unang-una mong bibilhin? Be honest, be honest.
Damit!
Okay, I will give you five hundred, but be honest, anong gagawin mo sa five hundred?
Damit! Damit.
No, ang dami mong damit eh. Yung totoo.
Bibili nga.
Nang
Bagong damit.
bagong damit. Okay, three hundred.
Ilan kayo magkakapatid, Angela?
Ano, bunso.
Ah, bunso ikaw. So ilan kayo magkakapatid?
Ano, apat?
Apat?
Pito, gano'n. Apat.
Nasaan ang nanay tatay mo?
Ah, nandiyan lang yan. <laughs>
<laughs> Bakit masayahin ka?
Always.
Always. Why?
True lang.
Ha?
Truth.
Truth. Okay. Saan ka ba nag-aral?
Um, L P N H.
Saan yon?
Las Piñas.
Las Piñas. Okay. So, ibig sabihin, taga Las Piñas ka lang?
Ano, ah, Las Piñas pa rin ako, gano'n.
Las Piñas, Parañaque. Sana magbihis ka, maligo ka, no? Yung mga kababayan, nakakaawa yung mga kababayan natin ganito. Yung una namin nadaanan dun, yung hubad. Tapos si ate, naka-trunks na lang, tapos walang bra. Nakaawa yung mga kababayan natin dito. Oh, magkano na yan? Bilangin mo nga.
One, two, ano, three hundred.
three hundred?
Four.
four hundred? Magkano? Bilangin mo.
Four twenty.
Ha?
Four twenty?
four twenty. Another fifty?
Four seventy.
four seventy. Another fifty?
Five twenty.
five hundred twenty. Okay na ba? Are you happy?
Okay. Okay.
Okay. Ano sasabihin mo? Nakatanggap ng blessing si Angela?
Isa na is, uh, good even up like, uh,
It's... Wow. Parang magaling kumanta si Angela. Kantahan mo nga ako, Angela.
marami.
O, sige nga. Sample. Give me one. Okay. Your favorite song.
Ah, dami kasi akong paboritong kanta eh.
O, sige. Even one. Isa lang. Okay. Isang kanta lang.
Kahit ano?
O, kahit ano. Yung kaya mo. Yung alam mo.
My loves, alam ko naman na busy ka. Gusto ko lang alamin, kamusta ka na kaya? Ano bang lagay mo? Nakikinig ako. Eto naglalambing sa'yo, pansinin mo'y ako. Para kahit papano, mawala rin ng pagod mo. Nitong ligaya ko lambing, kilig lang sabihin na okay ngang kasama ka. Di na ako aakay sa'yo. Oh, alam ko naman palagi kang abala sa iba. Ganto, ganto, ganyan, day dahilan pero ganon pa man, di pinapakinggan sa lahat ng sinasabi mo. Nakikinig ako sa'yo. Ano ba ang gulo? Hindi na kita maintindihan. Pero kahit ganyan ka, mahal kita.
Galing-galing ni Angela. Wow! No? Napakagaling mo palang kumanta with feeling, no? Singer ka ba dati? Ang galing mong kumanta.
Wala habitat.
Ha?
Habitat.
Ah, Habitat.
Ano, sa Gigo.
Ang galing. With feeling eh, no? Nakakadala. No? Nakakatuwa naman si ate. After all ng kanyang kalagayan, no? May tinatagong uh, talent pala. English naman. Yung English na kanta, meron? Sige nga, isa pa. English.
I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think we're meant to make it better? I don't care about the past. I just want a love to last. There's no way to dream this back together. I must forgive you. You must forgive me. If I want to try the good things back the way they used to be, there's no sense it's going over and over, same thing as before. So let us bring the past up anymore.
Very good! Yay! Dahil dyan, bibigyan kita ulit ng another five hundred. Pwede ba yon?
Okay lang.
Okay lang. Bait-bait pala ni Angela eh, no? Pero ingatan mo yung pera mo, ha? Ha? Ako nga pala si Daddy Frankie, Angela, kaibigan ninyo.
Okay.
Gusto kong mabago ang buhay mo. Okay? Gusto mo sumama sa akin para maligo ikaw?
Next time.
Next time? Are you sure?
Yes.
Kailan? Babalikan kita dito.
Tomorrow.
Tomorrow, babalikan kita.
Okay.
Gusto ko, Angela, mabago yung buhay mo. Gusto ko, maayos ka, maligo, magbihis, tapos kung ano yung uh, problema mo, tutulungan ka ni Daddy Frankie para mahanap mo yung sarili mo kung saan yung ka nawala. Okay? So, bigyan kita ulit five hundred, babalikan kita rito bukas, ha?
Okay.
Angela, anong gagawin mo sa five hundred? Ay, bali one thousand na.
Mm.
Okay. Here it. Happy ka ba?
Okay. Pero
Bumili ka pagkain mo? Angela, kilala mo si Papa Jesus?
tuloy.
Yes. Kilala mo, di ba?
Oo.
Mag-pray ka.
Oo, nagpe-pray ako.
Nagpe-pray ka parate? Hindi ka pababayaan ng Panginoon? Magbalik loob ka sa Diyos? Ha? Bata ka pa? May pag-asa pa?
Lahat ng nangyayari sa atin, si God lang nakakaalam. Sana pagbalik ko, pumayag ka at loobin ng Panginoon na makasama sa amin para matulungan ka ni Daddy Frankie. No? Ako si Daddy Frankie, kaibigan ninyo.
Okey, okey. Sige.
Okay.
Salamat. I love you.
Salamat. Very good. Thank you kay Lord. Nakilala kita sa hapon na ito.
Thanks, love.
Sige nga. Paano mag-pray? Pwede bang marinig paano ka nagpe-pray kay God? Sige nga, tawagin mo si Lord.
Ah,
Okay, sige nga. Mag-pray ka. Gusto kong marinig paano ka tumawag kay God.
Ano?
Sige.
Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain, di lang pagkain at inumin. Pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating.
Galing talaga ni ate. O, sige ate, salamat sa iyo ha. Angela, babalikan kita dito bukas.
Okey.
Pagbalik ko, sasama ka na sa akin.
Okey.
Maliligo ikaw, magbibihis ka. Kasi tinan mo, ang nipis ng short mo. Bakat, bakat na bakat si Mingming.
<laughs>
No? O, ibaba mo yung damit. Yan, very good. Sige, bye-bye, Angela. Ayan mga kababayan, no? Hindi natin alam kung ano ang kanyang uh, pinaglalaban. Hindi natin alam kung anong kanyang uh, pinagdaanan, kung ano nangyari kay uh, Ate Angela. Bata pa siya, tignan niyo yung ulo niya. So sana sunod na balik namin mga kababayan, sumama sa amin. Sana magtiwala siya sa atin. Angela, ingatan mo yung pera mo. Okay. Sana kung sino man ang mga kamag-anak ni Ate Angela, o wala kang bra, saan mo itatago yung pera mo? Ay, mawawala yan. Angela? Angela, mawawala pag dyan lang. Ito yung uh, ayaw kong mangyari mga kababayan, magbigay ng malaking amount. Pero may talent si Angela, kaya binigyan ko siya ng another five hundred. Pakishare yung video na to mga kababayan para makita siya ng kanyang kamag-anak. Sayang, okay pa naman yung isip niya mga kababayan, alam pa niya yung pangalan niya. Okay pa siyang kausapin. Siguro nagugutuman lang to at uh, nagkaroon lang talaga ng malaking problema. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, muli po nagpapasalamat si Daddy Frankie sa walang sawa ninyong suporta sa akin. Sa inyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie at pag-share ng mga videos natin, ay mas makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Yan. Angela, bye-bye! Thank you! Bata pa si Angela eh. Tama yung sinasabi niya, thirty-eight. No? Sayang yung pera, baka makalimutan na niya later on. Pero tama pa yung mga kanta niya, no? Ang galing. Maraming maraming salamat. God bless po.